Kagawad Nonoy! Kagawad Nonoy!
Ay, Nonoy pala, por kagawad ha. Huwag mong kalimutan.
Kagawad! Kagawad Nonoy! Yes! Ma'am, Kagawad Nonoy, huwag niyong kalimutan.
Ay, hello.
Yes. Kagawad Nonoy.
Huwag niyong kalimutan ha.
Yes.
Nonoy.
Iboto niyo ha. Nonoy! Kagawad Nonoy, oy. Boto niyo ha.
To! Nonoy Pasaway pala, por kagawad. <laughs> Huwag mong kalimutan ha. Dating chubby, ngayong magsisilbi. <laughs>
Okay ah. Nonoy, kagawad ah. Parang mga napadaan lang kayo, mga tambay kayo. Tapos ngayon, tatakbo kang kagawad. Tingnan picture mo. Wow! Nonoy Pasaway, para kagawad. Ayos, naka-formal ka dito ah. May dala ka pang basura. Sa susunod, ano dala mo? Kaban ng bayan?
Oo naman, siyempre. Nagbagong buhay na ako eh. At tutulong na ako ngayon sa mga nangangailangan.
Putang ina, sino ka? Si Superman? Tutulong sa nangangailangan? Ayos ah. Kasi sino yung mga kasama mo? Parang good shit na good shit ah. Kakatapos lang mag-jamming, tapos ano trip nyo? Mangangampanya? Tutulong ka sa nangangailangan? Eh sa bahay nyo nga, pabigat ka. Sa barangay pa kaya? Eh ano pag nanalo kayo? Para may panjamming kayong apat. Tapos, pag nanalo ka, ipapa-second floor mo yung bahay nyo. Tsaka, dating naglalakad sa susunod, ano? Naka-N MAX ka na? Easy money kasi dyan eh, no? Kahit wala kang alam sa batas o sa posisyon na tinatakbuhan mo, eh pwede na. Sige nga, ano plataforma mo?
Eh, ehersisyo, bago droga. Tsaka libreng jumping rope sa mga tambay. Kasi dapat physically fit. <laughs>
Ulul mo, yung katawan mong yan, physically fit, eh ikaw nga hindi ka makatakbo eh. Magpapalibreng ehersisyo ka pa? Baka kamo, magpapakain kayo ng lugaw na walang lasa sa bawat pamilya. Tapos ano, liga kada linggo? Tapos may zumba pa kada umaga? Tapos meron pa yan eh, dance contest, gay pageant, mga singing contest, mga wala kakwenta-kwentang bagay na hindi naman makakatulong sa barangay. Para lang masabing may nagagawa kayo. Ay sus! Ngayon lang naman namin kayo nakikita eh. Palibasa, eleksyon. Kaya babait nyo ngayon eh. Kesyo, tutulong kayo sa mga mahihirap, ipapaayos nyo yung mga kalsada, pero pag nanalo na, ayun, may bagong motor. Meron pa, yung first floor magiging second floor. Ang galing nyo rin eh, no? Pero ito pa yung exciting part eh. Pag hinihingian mo ng tulong, hindi mo na mahagilap. Makikita mo, nakabakasyon, nagliliwaliw, palibasa, may mga sahod na. Yung pera na dapat para sa taong bayan, ayun, ibinulsa. Yung nagsasabing magpapaayos ng kalsada hanggang sa matapos yung termino, ayun, sira pa.
Alam ko na yan, Noy. Dati-rati kaysa sama ng ugali nyo, hindi kayo namamansin. Tapos ngayon tatakbo ka bilang pagkakagawad, bigla ka naging pala kaibigan. Friendly yarn. Mga dating tumatakbo sa utang, ngayon ay tatakbo sa darating na halalan. Kagawad Nonoy, dating nagsisindi, ngayon ay magsisilbi. Dating lulong, ngayon ay tutulong. Inyong lingkod, Kagawad Nonoy. Maaasahan, pero pag nanalo na, hindi nyo na matatagpuan. Madaling lapitan, pero mahirap hanapin. Oh, di ba ganyan naman kayo? Eh ano naman ang jingle mo? Iboto si Kagawad Nonoy kahit hindi siya magaling. Iboto si Kagawad Nonoy kahit hindi siya magaling. Nauto na ba kayo ni Kagawad Nonoy? Sa pagpikit ng inyong mata, wala na ang inyong pera na ibulsa na ni Kagawad Nonoy. O, di ba? Sakto? Eh, lagi naman kasi kayong ganyan eh. Mga pangako na lagi na lang napapako. Mahiya ka naman, Noy. Okay lang naman sanang tumakbong kagawad eh. Pero sana, hindi ikaw. Dahil kilala kasi kita eh. Hindi ka na nga makakatulong sa barangay, alam kong makakaperwisyo ka pa.
<clears throat> Grabe ka naman sa akin to. Nagbabaka sakali lang naman ako.
Nagbabaka sakaling ano? Nagbabaka sakaling may maloko ka. Noy, hindi ko naman sinasabing masamang tumulong eh. Pero kung tutulungan mo yung sarili mo lang, please lang, wag na. Alam naman natin kasing mas marami pang deserving kesa sa'yo. Sige nga, may source of income ka ba? O sila yung mga source mo? Eh baka nga aasa lang kayo sa honorarium ng barangay natin eh. Alam mo kung ako sa'yo, Noy, maghanap ka na lang ng maayos na trabaho. Hindi yung pera ng bayan yung tatrabahuhin mo. Tatakbo kang kagawad. Eh ikaw nga mismo hindi ka sumusunod sa batas.
Grabe ka naman to. <clears throat> Oh, ito. Sa'yo na. Basta yung boto mo sa akin, ha.
Ayan tayo eh. Noy, hindi lahat nabibili ng pera mo. Dahil ako may prinsipyo at malasakit sa barangay ko. Sensya ka na, Noy, ha. Kilala kasi kita eh. Sayang, pero hindi mo deserve yung boto ko. Alis na, Noy.
Grabe ka naman to.
Alis na.
Tara na, guys.
Iboto si Kagawad Nonoy kahit hindi siya magaling. Tatakbo-takbong kagawad, mawala naman silbi. Eh. Raulo!